Pinagpalit niya ang eight years namin sa babaeng kakakilala pa lang niya. Itago mo ko sa pangalang Coline. First year college, nang meron akong makilala. Uso noon yung puro text lang. Casual ang pag-uusap. Wala akong maramdaman na something romantic. Lumipas ang panahon. Sinorpresa niya ako sa tulong ng aking mga kaibigan. Gulat na gulat ako that time dahil hindi ko alam kung anong gagawin. Deep inside, kinikilig ako. Unang beses na may nangharana sa akin ng ganun. Actually, hindi ko alam. Umuo na lang ako. Nadala kasi ako sa effort niya. Naging kami na. Although kinausap ko naman siya nung kami ng dalawa, na kailangan naming kilalanin pa ang isa't isa. Dahil isang buwan pa lang naman kami sa school na magkakilala. Time went by. Anniversary na namin. Sinurpresa na naman niya ako. Years passed. We graduated. Nag-apat na taon na kami. Super happy kami kasi na-survive namin ang college life na kami pa rin. Kahit madalas ang tampuhan at pag-aaway namin, hindi namin naisipan na maghiwalay. Then dumating yung puntong nagkaroon na kami ng kanya-kanyang trabaho. Parehas kaming masaya dahil kumikita na kami ng pera.
Until naging magkakaklose na kami ng mga katrabaho ko. Siyempre, may bagong circle of friends. Masaya lang. Kasi meron akong bagong mga kaibigan. May crush ako, isa ron. Cute. Wala namang mali siya. At hindi ko binibigyan ng lahat ng aksyon niya sa akin. Alam kong may girlfriend din yun. Yung guy na yun, naging close sa akin. Alam kong mali yung ginagawa ko. Mukhang cheating. But I swear, wala akong intensyon. Hindi ko binibigyan ng kahulugan ng lahat. But then, New Year came. Nagkausap kami sa chat. Nag-message ako sa kanya. Nang, uy, miss kita. For me, miss ko siya bilang kaibigan. Yun lang ang gusto kong iparating at wala nang iba. But then na-realize ko, kailangan ko tong ikwento sa taong pinagkakatiwalaan ko. In-open up ko ito sa best friend ko. At ang advice niya sa akin ay itigil ang lahat. The day na ititigil ko na sana ang communication sa kanya, nahuli ako. Nabasa ng boyfriend ko ang chat namin ng kawork ko. Nakita niya yung message ko na, miss kita. That time lasing kami pareho ng boyfriend ko. Inagaw niya ang cellphone ko. Kinuha ko. Tapos binato ko. Sinabi ko na wala lang yun. I tried to explain pero hindi siya nakinig. Nung nahimasmasan siya, umuwi na kami.
Nasa bahay kami that time ng best friend ko eh. Pinahatid niya kami sa kapatid niya. Inoffer ko sa boyfriend ko na sa bahay na siya matulog para makapag-usap kami. But he declined. Ang sabi niya, gusto niyang makapag-isip-isip. So hinayaan ko siyang umuwi para makapag-isip siya ng maayos. Naghintay ako. Hindi ako natulog dahil nag-aalala ako. Nang makauwi na siya ay nag-message na siya sa akin. And in that moment, tumulo na ang mga luha mula sa mga mata ko. Pakiramdam ko maling-mali ako. Gusto kong maging maayos ang lahat. Alam kong mahal ko ang boyfriend ko. The next day, tinadtad ako ng message ni Guy. Inaaway ako. Dahil yung boyfriend ko raw, nag-message sa girlfriend niya. Inaway niya ako ng todo-todo. To the point na para magkaayos sila ng girlfriend niya, e aminin ko raw na ako ang nag-initiate sa lahat. In short, pinapaako sa akin ng workmate ko ang lahat. Parehas kaming may mali pero gusto niya na ako ang sumalo sa lahat. Na ako ang mag-sorry sa girlfriend niya. After nun, wala. Hindi ko na kinausap. Binlock ko siya. Kinontak ko ang boyfriend ko, nagkita kami, nag-usap kami. Una, gusto niyang makipaghiwalay pero ayoko. Then we decided na ayusin na lang talaga. Inamin ko sa kanya ang lahat. Nagsorry ako sa kanya. And sabi rin naman niya, baka parehas din kaming nagkulang ng oras sa isa't isa. Dahil sa first work namin, naging busy kami. So ayusin daw namin. We both agreed to make it work. After nang nangyaring yun, lumipat na ako ng trabaho.
Years passed. Tumagal kami ng walong taon. Okay na okay kami. May mga pagkakataong pinag-uusapan na namin na bubukod na kami, na magpapakasal na kami, na magpapamilya na kami. Yung future, yung magiging anak namin. At dahil doon sobrang napanatag ako. Sobrang laki ng tiwala ko sa kanya. Then I encouraged him na kumuha kami ng bahay kahit maliit lang. So nakakuha nga kami. Medyo mabigat sa bulsa pero kinaya naman. Sabi ko mag-aabot ako pagkakasya ang pera ko. Dahil nagbibigay pa rin ako sa pamilya ko. Hindi ko naman sila pwedeng pabayaan. Okay lang naman sa kanya. Sabi niya walang problema. Since gusto rin naman niya na kumuha na ng bahay. Sa kanya nakapangalan yung bahay. Lumipat ako ng work. On-site ako araw-araw. Grabe yung pagod na nararamdaman ko sa work. To the point na halos good night, good morning na lang ang message namin sa isa't isa. Nagkikita pa rin naman kami every weekends. Binibigay ko pa rin yung time ko ng weekends. Then may darating kaming flight. International. Unang beses yun. Bibisita kami sa parents niya. Doon siya magse-celebrate ng birthday niya. Two weeks kami dapat doon. Kaso nagkaaberya sa trabaho ko. Nauna siyang pumunta roon. Ika-second week, sumunod na ako. Ang saya-saya. Lahat ng nangyari doon, happy memories. Sweet kami sa isa't isa. Gala rito, gala roon. Pero syempre, hindi maiwasan na in the middle of the bonding, eh magtatrabaho pa rin ako. Work sa gabi, habang may kalambingan. Alam kong naiintindihan naman niya yun. Ramdam ng puso ko yun. Pangarap namin parehas na makapag-travel sa ibang bansa ng magkasama. At nangyari yun.
Then, kinailangan na namin umuwi ng Pinas. Kinabukasan ng gabi nag-message siya. Nagsusorry siya. At hindi ko maintindihan kung bakit siya nagsusorry. Tinanong ko siya kung bakit. Ano ba ang nangyayari kung bakit ka nagsusorry? Kinakabahan ako. May problema ba tayo? Ang sagot niya, sorry, kasi hindi ko na kayang itago. Nag-cheat ako. Na-fall out of love ako. I was so speechless. Sobrang sakit. Tinanong ko siya kailan pa. Sabi niya matagal na. One month na raw. Imagine, naitago niya sa akin yun ng isang buwan. Inakonsensya na raw siya kasi nakita niya ang saya-saya ko nung nagbakasyon kami. Tinanong ko siya, may nangyari sa inyo? Ang tagal niya sumagot. Hanggang sa sinabi niya, oo. Multiple times. Maraming beses. Tang, ang sakit. Para akong pinapatay sa sobrang sakit na hindi ko alam. Hindi na ako nakapag-focus sa trabaho. Puro na lang ako iyak. Pagkatapos sa pagkatapos ng trabaho ko, umalis ako, dumiretso ako sa kanila kasi gusto ko siyang makausap ng personal. Kinausap naman niya ako pinap- pero pinagtabuyan niya ako. Hindi ko matanggap. Ayoko makipaghiwalay. Tanga na kong tanga pero mahal ko siya ng sobra. Binigay ko yung buong-buong ako. Pero bakit ganun? Bakit niya nagawa yun? Pumayag ako makipaghiwalay. Umuwi ako mag-isa. Para akong tangang naiyak sa jeep. Kinabukasan biglang tumawag ang mama niya. Nalaman niya, ikinuwento ko lahat. Gusto ng mama niya na magkaayos kami. Kinausap niya ang anak niya. Hanggang sa kinontak niya ako. Nakikipag-ayos siya, pumayag ako. Tas yung babae niya nag-message sa akin na hindi siya aware na kami pa. Dahil sabi raw sa kanya, matagal na kaming hiwalay. Kahit hindi naman talaga kami hiwalay. Nakipaghiwalay yung babae sa kanya at ang masakit, nakipag-ayos sa akin ang boyfriend ko. Mag-umpisa raw kami uli pero nalaman-laman ko, hinahabol niya pa rin yung babae. Ang sakit sa parte ko noon, pero binaliwala ko. Martir na akong martir, tanga na akong tanga, mahal ko eh, kahit ang gago-gago niya. Months passed. Umokay-okay naman kami.
Literal na nagsimula kami sa umpisa. Hindi na inuungkat. Pero alam niyo yung pakiramdam na parang walang nagdaan na cheating. Hindi na namin pinag-usapan. Kung bigla man matopic yun, tinatawanan lang namin. Tapos simula nang nagkaayos kami, ako yung lagi na pumupunta sa kanila. Every weekends dun ako natutulog. Inaasikaso siya, nililinis ang kwarto niya, banyo niya, sinasamahan siya. Nag-e-effort ako kahit ramdam kong hindi na siya nag-e-effort. Ako na ang kusang kumikilos. Hindi ko kina-question kung bakit hindi man na siya nag-e-effort. Minsan hinihintay ko siya sa gym ng dalawang oras. Kahit gabi okay lang. Minsan dadalhan ko pa siya ng pagkain, ginagawa ko pa siya ng mga healthy food para yun yung kainin niya. Binibilhan ko siya ng mga gym clothes niya. Tapos kapag gipit siya, pag walang natira sa sahod niya, iintindihin ko. Nag-offer ako sa kanya na ako nang bahala sa dates namin, sagot ko na. Grabe effort ko. Ang weird, diba? Siya nagkamali ba? Pero parang ako yung bumabawi sa kanya. Kasi alam ko sa sarili ko mali eh. Takot ako na mawala siya. Kahit mismo sa sarili ko hindi ko maintindihan, hindi ko siya mabitawan. Hanggang sa nag-decide siya, mag-New Year daw kami sa ibang bansa. Go ako agad, nag-book agad kami ng ticket. Ang saya namin nun. Sobrang saya. Nakauwi kami ng masaya, walang problema. Pagdating ng Feb, doon na kami nagtalo. Pero hindi naman malala. Meron akong pinagkatampuhan. Ilang beses ako nagtampo sa kanya pero parang wala lang. Hanggang sa may inopen up ako sa kanya na gusto kong suyuin niya ako. Pero nakikipaghiwalay na siya. Nauumay na raw siya. Ang saya-saya naming nag-New Year sa ibang bansa. Nakauwi kami ng Pilipinas na masaya. Walang problema. Okay na okay kami.
Pagdating ng Feb, medyo nagtatalo kami pero hindi naman malala ang pag-aaway namin. Nagtatampo lang naman ako noon. Kasi mas pinipili niyang iwan ako sa kanila at pupunta siya sa inuman ng mga kaibigan niya. So ako, magtatampo talaga. Ilang beses naulit yun. Nagtatampo ako sa kanya pero parang wala lang sa kanya. Hindi ko na lang binigyan ng mali siya. Hanggang sa sumapit ang Valentine's. Madaling araw. May pinag-uusapan lang kami. Inopen up ko sa kanya yung pagtatampo ko. Dahil gusto ko na baguhin niya yun. Gusto ko na suyuin niya ako. Pero nagulat ako sa response niya. Nakikipaghiwalay siya. Ang sabi niya, nauumay na raw siya sa lagi naming pag-aaway. Lagi na raw akong nagtatampo. Nakakapagod na raw. Na-shock ako. Seryoso? Na nakikipag-break ka sa ganong reason lang? Tapos hindi niya ako talaga nireplyan. Eh di pinuntahan ko siya sa bahay nila. Since Valentine's noon, feeling ko baka pag sinuyo ko, o okay kami. Bumili ako ng Jollibee bucket and pan spaghetti. Dire-diretso lang ako sa kanila, binuksan ko ang kwarto niya, nakahiga pa siya. Nagulat siya. Pagdating ko, ano raw ang ginagawa ko dun? Sabi ko, tara, almusal ka muna. Bumili ako ng bucket, kain ka muna. Di ba nagkikrave ka nito nung nakaraan? Bumangon siya, sabi niya, dapat hindi ka na pumunta. Ayoko na talaga, tapos na, pagod na ako. Hindi ko siya pinansin. Pero hinila ko siya sa kusina, naghain ako. Hindi ako umiimik, kahit parang dinudurog na ang puso ko. Kumain kami ng tahimik. Sinusubuan ko pa siya ng manok. Kinakain naman niya. After kumain, bumalik kami sa kwarto para mag-usap. Sabi niya, please tama na. Ayokong nakikita kang ganyan.
Tapos na, pagod na ako. Paulit-ulit na lang. Ayoko. Ayoko. Hindi ako papayag. Ayokong pumayag na makipaghiwalay siya sa akin. Iyak ako ng iyak. Pinapatahan niya ako. Pero wala, lalo akong napapaiyak. Hanggang sa kumalma ako. Tinanong ko siya. Aminin mo nga. Bakit? May iba pa. Sabi niya, wala. Talagang napagod na siya. So pumayag na akong makipaghiwalay. Binigyan ko ng palugit ang sarili ko. In two weeks, gusto kong habulin siya. I-message siya. After two weeks, wala na talaga. Masaya na siya. Mukha naman eh. Pag nakikita ko sa mga video na sinesend ng kaibigan namin yung mukha niya, napakaaliwalas. Then one day, nakita kami. Nag-usap kami. Doon niya inamin sa akin na hindi dahil sa pagod kung bakit siya nakipaghiwalay. At ang totoong rason kung bakit siya nakipaghiwalay ay dahil niloko na naman niya ako ulit. Sobrang sakit. Bakit nung una pa lang hindi na lang niya inamin sa akin? Bakit pa segue-segue pa siya na pagod lang siya? Ang gago. Yung puso ko parang sinasaksak. Grabe naman yung sakit. Bakit naman niya ginawa sa akin yun? So, di ako naimik. Tuloy lang siya sa kakakwento. Kumakain pa kami noon sa labas. Sagot ko pa yun ha. Ako pa nagbayad ng pagkain na yun ha. Kahit siya naman talaga nag-aya. Natapos yun, umuwi ako, walang imik pero naiyak. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko. Hindi ba ako worth it?
Bakit parang basura lang niya akong tinapon? Durog na durog ako. Binigay ko lahat-lahat. Pati pagkatao ko. Tapos gaganunin lang ako. Bakit? Fresh pa lahat ng pangyayari. May nag-message sa akin. Isang screenshot na pinangangalandakan ng ex ko yung bago niyang babae sa social media. O diba? Ilang araw pa lang na kakabreak namin. Tapos, sila na agad ng babae. Ay, ayoko nang magparamdam ng buong araw na yun sa mga kaibigan ko. Sinusubukan akong kontakin ng mga kaibigan ko. Bakit daw hindi ako nagpaparamdam? Wala eh. Masakit. Nakarating pa sa akin yung sinabi niya sa tropa namin. Sorry sa ginawa ko. Kasi gusto niya ng assurance. So kaya niya pinost yung sa kanila ng bagong girl for assurance. Eh di wow. Nakakainis. Wala na, tapos na talaga. Suko na ako sa ugaling yun. Lahat-lahat binigay ko pero ganun yung ginawa sa akin. Bahala na ang karma sa kanila. Basta ako, okay na ako. Masaya na ako sa buhay ko. At wala na akong pake. Salamat po sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Coline.